Araw-araw kong pumapasok.
Ang CAST ay isang theater organization na nakabase sa University of Makati. At layunin ng CAST na makalikha ng mga kabataang leader na tumutugon sa mga suliraning panlipunan gamit ang sining pagtanghalan.
Layunin ng CAST ang makalikha ng makataong lipunan
sa pamamagitan ng mga gawaing panteatro na makapagpapamulat sa mga kabataang Pilipino,
Magsimula ng inobasyon at mabuting pagbabago upang matugunan ang mga suliraning kinakaharap ng ating lipunan.
Kami ay naninindigan at naniniwala sa apat na sentro ng pagpapahalaga.
Katotohanan sa likod at sa harap ng entablado.
Sama-sama sa kapatiran gamit ang
kahusayan at ang taos-pusong paglilingkod.
Tungo sa paglikha ng mga kabataang SALT, Student, Artist, Leader, at Trainer.
Upang makamit namin ang patuloy na pagsilakbok sa katuparan ng aming mga pangarap.
Sapagkat sa CAST, kaming lahat ay actor, artist, community-oriented, teacher o trainer, organizer, at researcher.
Yan ang CAST!